Hello guys, tara samahan ninyo ako mag ano, magputol-putol ng sitaw. Ayan, aadobohin natin guys. Oh. Ayan, tara! Putol-putulin na natin guys. Ayan, mag-uusap tayo guys. Ito, okay lang naman. Yung page ko not eligible na, kaya kailangan talagang ano, uh, mag-post ng mag-post kahit ano ng video, bas para ma para hindi ma ano maabsinan ni boss. Ayan. Ito, bibili mamaya ako ng ano, suka, toyo, sibuyas at saka bawang. Tapos syempre may ano, yung ano, ay iwan ko anong dapat i-ano. Bibili pa ako ng ano pala, ng giniling, ihahalo ito. Mm-mm. Sama kayo? May pupuntahan ako. Mamaya, gagala ako. Mm-mm. Kahit one half lang na giniling, pwede na. Tapos may ginisa mix, bibili tayo. May bisita ako, kakain dito. Ka- kaya yung mga bisita ko pupunta dito, um, kumuha, kumuha lang kayo ng kanin. <laughs> Mm. Mga basher ko dyan, huwag kayong ma-stress. Naku, lalo kayong magkakasakit niyan. Mm-mm. Ako, hindi ako nag-ano, tahimik lang. Ay, naku, nakakatawa talaga. Natatawa talaga ako, walang magawa sa buhay. Mm-hmm.
Ayan, patapos na. Nahugasan na to guys ha, pero uhugasan ko pa to. Mm. Uhugasan ko isa-isa. <laughs> Ay, nako. Paggising nung kasama ko, mag-ano, magluto, hindi ako magluluto, hindi ako marunong. <laughs> Tagakain lang ako. Ah. Parang ang liit ko dito sa ano, sa pwesto ko. <laughs> Ay, nako. O siya, sige na guys, tapos na. Thank you, thank you. O ayan, o. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa pag-watch. Oo. Huwag nyo nang i-share kasi hindi naman ano, hindi naman sila pumupunta dito. Okay lang yan. Mm. Maraming salamat. Bye!